Magandang umaga. Ito naman, makikita naman ito yung view. Na magandang view, oh. Yan. Oh. Ito ang view dito sa probinsya. Ito. Magaganda. Yan. Yun naman, dagat naman yun doon. Dagat. Ito magandang view rito sa probinsya. Yan. Yan oh. Ito dito, bangin to. Ito, bangin. Diretso to sa baba. Delikado na rito pag madulas ka rito, eh, diretso ka eh. Ito, bangin. Kaya halika kayo rito, mamasyal dito sa probinsya namin. Eh maganda ang mga tanawin dito. Oh. Magandang view. Lalo na yung bundok na yon, maganda doon. Maganda tingnan yung bundok na yon. Ito. Kaya halika kayo rito para mamasyal. Kay dito sa probinsya, pag magpunta kayo rito, talagang malibang kayo rito sa mga tanawin. Kay mga magagandang tanawin ba. Kaya, may kalsada rito, magandang kalsada dahil simentado na. Ito. Ay, shout out pala diyan sa anak ko sa Cebu, si Sweet. Shout out yan. Kayo. Pati doon sa kuan, shout out rin sa anak ko doon sa Cotabato. Ay, hindi na ako nakapunta, hindi ko po makapunta diyan. Oh, tingnan niyo ang view rito, oh. Oh, ganda. Yan. Mga kahoy, malaking kahoy. Yan. Bangin ito papunta doon sa baba. Kaya delikado rito pagka kuan ka rito, madulas ka rito, ay diretso ka doon sa baba. Ito. Yan, may bundok diyan. Yan oh, bundok, ang ganda. Ang ganda tingnan rito sa probinsya. Kaya magpupunta kayo rito sa probinsya, mamasyal kayo rito sa amin. Sa probinsya namin. Mamasyal kayo rito. Kaya tingnan niyo yung bundok na yan. Bundok na yan, oh. Ang ganda ng mga bundok na yan. Dito sa probinsya, makuan pa yung hangin. Malamig ang hangin. Lalo na ngayon December. Malamig ang hangin. Ang simoy ng hangin dito, pagka makuan mo, masingot mo, malamig.
Yan oh. Daming kahoy. Saka walang pollution dito. Kasi malaman mo rito sa probinsya pag pollution ng hangin, polluted yung hangin. Dahil yung dahon ng kahoy, itong dahon ng kahoy, maraming kwanto. Marami itong katulad niyan. Malaman mo pagka polluted yung hangin dahil ito, ang dahon na to, hindi malinis, malikabok. Yan ang palatandaan dito sa probinsya. Kaya ang hangin dito, hindi polluted. Yan, magandang view oh. Oh. Ang ganda. Malibang ka talaga rito pag mamasyal kayo rito. Halika kayo rito para mamasyal. Pasyal-pasyal lang. Maganda rito mga mag-sightseeing ba. Ayan. Tingnan mo oh. Ang ganda ng view. Ito sa amin. Ito. Saka huwag naman ninyong kalimutan, subscribe naman ninyo ako. Pindutin lang ninyo yung bell button para updated kayo sa mga videong darating. Marami pa tayong mga video. Makikita niyo mga view dito sa amin. At saka tingnan lang ninyo yung description box ko. Kaya nandoon ilagay ko lahat ng mga detalye dito sa amin. Ito. Ito magaganda oh. May mga niyog. Yan, lalo maganda diyan sa bundok. Yung bundok na yan. Pag may kuan diyan, yung tawag na parang kubo ba? Diyan. Lagay diyan. Kaya kita doon ang dagat. Diri rin sa baba, kalsada. Kaya maganda mga pwesto rito. Yan, maganda nga magtayo ng kuan diyan, yung parang kuan ba? Yung rest house. Diyan. Magaganda rito. Pasyal kayo rito para kuan. Na salamat na lang. Thank you sa panonood. Huwag niyong kalimutan pagpindot lang sa bell button para updated kayo sa mga video darating. Kaya marami pa tayong mga video nga makikita niyo mga view. Magagandang mga view rito. O sige, salamat.